Hi guys! Masarap mamuhay dito sa probinsya. Ayan. Simpleng buhay lang. Pag may garden ka, pwede kang magtanim ng mga gulay. Ayan. Tingnan nyo, maraming gulay dito si nanay. Ayan. Ito, kabak. Ayan. Parang ano sa atin. <clears throat> Para siyang upo ang lasa niya, ang kabak na yan. Yan. Yan guys. Para siyang upo. Ayan, oh, marami pa doon. Ayan, mga pakwan yan, sari-sari. Ayan guys, oh, namumulaklak. Ayan, maliliit. Masarap yan sa sardinas. Yan, yung ano na yan. Para kasi siyang upo. Ayan, para sa ano siya. Ayan guys, oh. Ayan, maliliit na. Ah, pipino yan ata yan. Ito, pipino ata to. Oh, pipino din to. Oh, ayan, tingnan nyo guys. Ayan, pag gusto nyo kumain ng pipino, ito lang, oh, pwede nyo pitasin yan. Gagawin nyo lang salad. Marami siya, oh. Marami siya mga bunga, guys. Ito pa, oh. Doon. Maraming tanim. Ayan. Yan ang bahay dito ng aking nanay. Ayan siya, guys. Oh. Ewan ko kung ito ay hinog na. Aba, hinog na. Nakakalog na. Ayan, meron pa siya ditong kamatis. Itutur ko muna kayo, guys. Dito sa garden ng aking mamita. Ayan, oh. Yan, ito mga kamatis niya malalaki. Ayan, at meron din siyang mga binibilad na gulay. At pwede natin haluan ng karne. Ayan siya, guys. Ayan, nakabilad. Yan, kamatis yan. Binilad niya yan. Kasi nahalo nila yan sa, ano, sa karne ba. Yan, ito naman. Dito naman tayo, mamamasyal tayo sa kabilang garden naman ni nanay. Yan, dito lang yan sa gilid ng bahay niya. Tinaniman niya yan. Ayan. Ito yung beans na inahalo natin sa pansit. Aba, ayan, nagdilig na. Ito, mga sili. Ayan, ayan. Ayan, mga sili yan. Ayan, oh, yan. Ganyan. Ganito rin, mag-uwi ako nito. Mga sili, pag uwi ko. Saka ito, masarap ito, guys. Masarap itong, ano nito, melon. Melon din ito, melon. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Ayan, oh, yan. Ang dami. Ayan siya, guys. Ang dami, may talong pa. Ah, sari-sari ang mga tanim ni nanay dito, ah. Ang daming bunga ng melon niya. Kung saan-saan lang. Meron pa dong pakwan. Ayan, oh. Diba? Ayan, may pakwan siya dun. Malaki. Hinog na siguro yan. Kumain ako kanina yung isang pakwan. Ayan, guys. Itutur ko pa kayo dito. Ayan siya, si nanay. Ayan, oh, malalaking kamatis. Ayan, mga kamatis. Ayan, di ba?
Ayan. Ayan, may mga talong. Dito naman, yung mga pansinigang na sili. Ayan. Mag-uwi din tayo niyan kasi ang sarap-sarap niya sa sinigang. Ayan, guys. Oh, di ba? Ganyan siya. Sari-sari ang tanim dito ni Mamita. Ayan. Ayan ang kanyang garden. Oh, di ba? Daming kamatis. Wow. Mabubuhay ka na nga pag masipag ka lang. May mga basilicum pa doon siya, oh. Hinahalo nila sa mga salad-salad. Oh, ayan, guys, oh. Ayan siya. Ayan, daming pipino hinarbis. Wow!
Poşet getir, poşet.
Okay.
Koyduk, koyduk.
Okay. Magdala daw ako lagay. This okay?
Mana orada var.
Yung timba daw, o, di ba? Ayan, guys, ha. Ayan, na-tour ko na kayo, ha. Thank you.